Ngayon naman, samahan niyo itong si Mother mag-shopping. O, diba, grabe na naman ang mga ikakarga kay McQueen. Syempre naman, hindi lang for the gala si Mother at si McQueen dito sa Mindoro kasi nga syempre kailangan din nila mag-shopping-shopping. Pero yung shopping-shopping na to hindi naman para kay Mother personally, kundi para sa family or sa parents niya dito sa Mindoro, sa aking mga lolo at lola. Kaya ayan, dito nga sila nagpunta sa may Ace, tapos nakita nga nila itong Durabox na ito or yung clothes cabinet na made in plastic. Uy, may pa-English ang ate mo. Sabi kasi ni Mother, kahit nga daw ganyan siya, grabe, napakaganda raw ng quality. Paano ba naman kasi sa Ace yan? Tapos ayan nga, for the picture pa nga sila dito sa may Ace.
Yan.
O, diba, in fairness naman, ang babait rin talaga ng mga staffs dito. For the picture sila kasama itong si nanay. Siya po ang mother ni Mother. O, diba, ang mother ng mother. Anyways, ayan na nga, for the picturean sila, ang cute nila, diba? Ayan, kasama pa nga yung mga pinamili ni Mother. Medyo marami rin nga sila na pamili dito. Tapos, syempre, kakarga na nga yan dito kay McQueen. Hindi rin naman nakakabigatan talaga itong mga cabinets na to dahil nga syempre plastic naman siya. Yun nga lang, medyo malaki rin talaga yung space na ma-occupy niya. Pero guys, napakalaking bagay nitong cabinet na to ha. Kasi kung maalala nyo nga sa previous video natin, yung video kung saan nanganak yung pusa, yun lang po talaga yung cabinet nila. Although, meron na din naman na silang Durabox doon na ganito rin plastic, pero iba-iba na rin kasi yung meron pang extra kasi medyo na rin nga okay yung iba pa nila mga lagay na mga damit.
Jo.
Kasi alam niyo yun guys, super simple lang naman talaga kasi ng pamumuhay ng mga parents ni Mother sa Mindoro. Kasi kung di nyo po natatanong, ang mga parents po ni Mother ay mga magsasaka. Alam niyo naman, grateful tayo sa ating mga magsasaka kasi kung hindi dahil sa kanila, wala tayong malalafang. Kaya nga rin guys, medyo malakas pa rin talaga yung mga parents ni Mother kasi nga syempre malakas rin talaga yung katawan nila since sanay nga sila sa mga gawain. Tingnan nyo nga itong si Inay, tingnan na talaga nanonood pa nga habang kinakarga itong mga bago nilang Durabox dito kay McQueen para ma-make sure na ayos naman yung pagkakakarga, o diba?
In.
After naman nila sa Ace, ayan, for the gala nga muna sila kasi alam nyo ba, itong si tatay talaga ay ngayon lang ulit nakapaglayas-layas. Si tatay kasi syempre madalas nakaupo nga lang siya dun sa pwesto nila ni Doggy. Since si tatay nga medyo nahihirapan na nga talaga siyang maglakad-lakad at napansin nyo naman yan doon sa previous video kung saan nagpatuka nga siya ng manok. Kaya nga rin siguro napakatindi na rin ng bond nila ni Doggy kasi nga palagi rin silang sa araw-araw ay talagang magkasama lang sila doon at nakaupo lang, nakatambay lang talaga. Kaya naman ngayon na nagkaroon ng time at saktong-sakto naman si tatay, pumayag naman siya na sumama at kineri naman niya na umakyat talaga kay McQueen kahit medyo mataas siya. Kaya naman iginala muna sila ni Mother dito nga sa mga kamag-anak rin naman mismo ni tatay. Kung maalala nyo nga nung Pasko, ang dami na sila nakapanood ng video na yon.
Kung
Ang dami nga po mga nagsiiyakan doon kasi naman guys, minsan lang sila talaga magkita-kita ulit. Yun po kasi yung mga kapatid ng tatay.
Bihirang-bihira po kasi talaga sila magkita-kita dahil medyo malalayo nga po yung mga bahay. Tapos syempre medyo matatanda na rin nga po sila kaya nahihirapan na rin talaga silang bumisita sa isa't isa. Kaya maganda kasi talaga guys yung ganitong ino-honor natin ang ating mga parents at kahit papaano, kahit hindi man natin sila kasama, ay binibigyan natin sila ng oras.
At
Syempre ginagrant din natin yung mga hiling nila at saka yung mga gusto nilang gawin ngayon na matatanda na sila. Eto nga for the chikahan na nga sila dito at alam nyo ba guys na talaga yung masarap sa Mindoro, yung nakatambay lang kayo sa labas na ganyan, masarap yung hangin, tahimik yung lugar, tapos kwentuhan lang kayo ng mga kamag-anak nyo. Tapos ayan, may manok pa sa harap nyo kasi mananabong tong mga to.
Tapos
Ay, charis lang. At bilang chinichika ko na rin naman kayo guys, parang hindi ko pa rin nasasabi sa inyo at alam nyo ba sina mother ay parang 19 silang magkakapatid kung hindi ako nagkakamali. At hindi rin kayo nagkakamali ng rinig, yes po, 19 labing siyam.
Ali.
Opo, hindi, pero yun nga lang po, yung iba doon ay mga hindi na nabubuhay ngayon.
Pero
Imagine nyo, grabe karami nilang magkakapatid. Sabi ko nga grabe, daig pa nga si Malia kung manganak. Si Malia pito-pito lang sila, naka 19. Ay grabe naman si inay. Pero imagine nyo rin sa hirap ng buhay, sa simple naman ng buhay nila noon ay kinaya naman nila na maitaguyod ang kanilang 90 na mga Junakis. O diba napakagaling? At so far naman halos lahat nga ngayon ay kanya-kanya ng pamilya at maayos naman na. Tapos kapag mostly may mga occasion, saka lang sila nagkakasama-sama. Tapos talagang punong-puno yung lugar kasi sobrang dami talaga nila. Tapos may mga apo-apo pa. Anyways, ito naman na yung panghuli nga ng mga insekto na nabili nila sa Ace. Tingnan nyo, grabe talagang lahat ng insekto nakakapit sa pader dahil nga ng blue light na yan. At hindi lang yung mga kapit guys ha, meron pa nga yan sa loob sila yung mga na-electrified na at talagang shock tie na. O diba grabe effective talaga siya. Kaya kung gusto nyo nito, ayan, for the go, mag-buy na rin kayo niyan. Super effective talaga siya kasi kahit yung pinakamaliliit nga ng mga